Konnichiwa.
Ad.
In my life as a small business owner. For today's video nga ay namalengke nga tayo mag-isa dyan.
Ner.
At ito nga ginagamit ko ay yung e-car ko nga.
At.
At ito nga at fast forward, nakaligo na nga ako dyan. Mukha lang hindi.
Mukha.
At eto na nga, first time ko nga na mag-isa lang na duty sa pwesto.
To.
Tinulungan na nga ako ni tatay na ilagay dyan yung mga pinalengke ko kanina sa bayan.
Kasi.
Kasi nga nung pag-uwi ko galing na malengke, binaba ko nga muna lahat.
At.
Maliligo nga muna ako. E di ayun, pagkaligo ko, ibabalik na naman natin siya sa tricycle. Ay hindi pala yan tricycle, ikar ko nga pala yan.
Ay.
Tignan nga natin kung kakayanin nga ba ni Ate Pat nyo mag-opening mag-isa sa pwesto. Aba, isa nga rin sa mahihirapan ka sa pag-o-open at pag-close ng pwesto.
Asto.
Sana lang talaga kayanin ko.
Sto.
Good luck sa akin. Hala. At finally nga, eto na, nandito na nga tayo sa pwesto.
To.
Medyo late-late nga lang din ako dyan ng bahagyat konti. Una ko nga ginawa dyan ay sinindi ko nga yung tubig namin.
Pin.
Pinapatay na kasi talaga namin yan para makapagtipid-tipid.
Sin.
Sunod ko naman ibukas yung padlock. At syempre, etong gate natin.
La.
Grabe talaga yung gate namin na to, nang lalaban siya. Mabigat nga rin siya kaya bumabagsak, pero kaya boom boom lang yan. O, diba? Taray na ate mo girl, nakatarapal kahit wala pang ulan.
Hello.
Hello, Girl Scout yan, laging handa.
Inuna
Ako na nga magbukas dyan ng mga bintana at ito nga pagkatapos ko nga magbukas ng mga bintana, nilabas ko na yung mga pinamili. Medyo marami-rami nga din yung pinamili ko.
Medyo ko.
At nauubos na nga yung stocks dito sa pwesto.
At. To.
Grabe ba, mag-isa kang namalengke, mag-isa ka rin magbubukas ng pwesto. Go self, kaya mo yan, kaya natin yan.
To. Ilala.
Laban yan ni ate mo Pat. Ito na nga, in-open ko na nga rin yung double lock ng aming door at yung lock nga sa loob din nun.
Na.
Maraming lock dito, huwag ka nang magtangka. Hala. Marami ngang nagtatanong kung bakit daw ako tinda ng tinda.
B.
Be, hindi kasi nananahimik yung laman loob, kaluluwa at pagkatao ko kapag wala akong kinikita. Grabe ba tayo sa part na yun? Una ko nga ginawa dyan ay inayos ko nga itong nasa harap ng mga pwesto. So kung papanoorin nyo pa ako doon na napakatagal-tagal, maboboring na kayo sa video na to.
To.
Kaya nga babalikan ko na lang ulit kayo pagkatapos nun.
Kaya. At.
Eto, habang nag-opening nga ako, nagluluto na nga ako dyan ng ating pangmusubi.
At.
Habang nagluluto ako ng ating pang-spam musubi at naglilinis ng pwesto, meron nga agad tayong customer. So eto na, yun na nga, magiging si The Flash na nga tayo.
Sir.
At pagsasabay-sabayin na natin lahat ng ginagawa natin.
At.
Pero nung mga time na to, gusto ko na lang lumunok ng bato at sumigaw ng Darna.
Pero.
Be, ang hirap kasi nag-o-open ka pa lang ng pwesto. Hindi ka pa satisfied sa pag-o-open.
At to.
May dumating na agad kayong customer.
May.
Diba dapat natutuwa ako pagka may customer na kaming dumadating?
Diba?
Pero be, wait lang.
Pero.
Magbubukas muna ako ng pwesto.
Pero.
Okay nga lang din po yun kasi kilala ko rin naman yung nagbuena mano dito sa atin.
At.
Ito na nga rin, ginagawa ko na nga rin ang kanilang order. Ang order nga nila dyan ay kahit ano na pang couple meal at alboroto package.
Ang. Ay. Ang.
Kahit ano nga na couple meal namin ay may kasama nga sa cheeseburger, nine pieces na cheese sticks, sixty gram na fries at isang pitcher nga juice.
one hundred. O.
Tara, isan ka pa? Dito ka na sa Ate Pat's Food Hub.
O taray, diba? Habang kumakain yung customer, ako dito ay punong abala sa pag-o-open. Noong mga time nga na to ay wala pa nga ako sa kalahati.
Pin. Siguro.
Siguro wala pa rin sa one-fourth. Pero syempre, be, tiis-tiis, wala tayong kasama eh. Gusto ko nga rin ipakita sa inyo ito nga cute na cute naming customer.
Gusto
Sila nga yung buena mano namin ngayon.
Nagbab.
Babay na nga rin siya sa akin dyan at tapos na nga rin sila kumain.
Super cute-cute mukhang bata ko.
At eto na nga at finally, tapos ko na nga ayusin yung harap. Be, harap pa lang yan.
Kasabay
Nga niyan, ang pagpe-prepare ko nga sa paggawa ng musubi.
and
And finally nga, malilinis ko na nga itong mga table sa labas.
dito
Ito nga ay hindi ko alam kung bakit naglalaro-laro pa yung batang ito. Habang nagpupunas nga ako dyan ng lamesa, nagpiprito na nga rin ako ng itlog dyan pang musubi. Be, dahil late ka na nagbukas, sabay-sabay na talaga yung gagawin mo.
B for today's
This video ay magiging si The Flash nga tayo.
the
Flashlight. At yun na nga no mga kapaa.
Hoy, hindi tayo si Cong T V.
Ayan, finish ko na linisin yung harap.
Nakapag
Pagsaing na nga rin ako dyan, magsisimula na rin kasi ako gumawa ng musubi at malapit na nga mag-uwian yung mga estudyante. At eto na, imemekos-mekos ko nga muna yung kanin.
naglag
Lagyan na nga rin ako ng mga pangpalasa dyan at sunod ko ang ginawa eto nga paghuhulma ng rice.
ginawa
Ako nga yan para sunod-sunod na nga lang din at mapabilis nga yung gagawin ko.
ko
Be, mahirap talaga mag-isa.
but
Buti na lang talaga habang gumagawa ako ng musubi, wala masyadong bumibili. Kaya nga mas napabilis nga yung paggawa ko ng ating musubi. At eto na nga, nagsalang nga rin ako dyan ng pangalawang kanin at gagawa nga rin tayo ng second batch ng ating musubi.
B
Dito nga may dumating nga na naman tayong customer.
D bumili
Bili nga rin sila ng musubi sa atin dyan at umorder nga sila ng burger na overload at picon package. Ang picon package nga natin ay may kasamang fries at burger na overload.
ang
Oh, eto na! Finally! May kasama na nga yung Ate Pat. Late na nga rin siya dumating, mga alas dos na nga ng hapon na yan.
nyo
Pero kahit ganun pa man, thank you so much. Hindi nga rin siya nakapunta agad kasi ayaw nga tumigil ng rain, rain, go away.
B
Buti na lang talaga, Bi, nandyan ka. Finally, may makakasama na nga ako dito sa pwesto.
to
And eto na nga, ginagawa ko na nga rin yung second batch ng ating musubi.
B na
Ganyan nga siya. Nori, rice, mayo, egg, at ang ating sauce.
e
At saka natin ilalagay ang spam.
marami
May ang nasasarapan sa ating musubi. Kaya nga maraming maraming salamat po sa inyo.
kaya dito
Ito nga, ay gagawa na nga rin ako ng maraming sauce kasi nga gagawa pa tayo ng gagawa at nauubusan nga tayo.
mag
I-stocks na nga rin tayo ng sauce para bukas.
sos
Sobrang dali nga lang din gumawa ng sauce na yan, pero secret muna, para sa akin lang muna yan. Hala.
dito
Dito nga ay hapon na, kaya nga may dumating na nga rin kaming iilang customer.
katulong
Tulong ko nga rin si B dyan sa pagluluto at ako nga nagluluto rin at ako din yung nagpe-prepare. Si B nga ang ginagawa niya, naglilista ng mga order ng customer at pagkatapos niya nga maglista ay tutulungan niya nga rin ako dyan.
si
Siya nga kasi yung naka-assign today sa kaha at ako sa pagluluto at prepare ng mga orders.
siya
So ayun, laking tulong niya nga na nandyan siya palagi sa tabi ko kapag kailangan ko nga siya.
so
Anyway, napaka-arte na ng Ate Pat nyo.
Matagal-tagal na nga rin akong di nakakapag-upload ng vlog ko. Be, alam kong namimiss mo na yung mga vlog ko. Wag kang ano dyan. Kung ikaw lang naman ay supporter ko ha.
Kung
Pero kung ayaw mo naman manood ng mga vlogs ko, scroll mo na. Hindi naman ako namimilit na manood ng mga vlogs ko.
hindi
Pero kung interesado ka sa buhay ko, go!
ko
Tapusin mo hanggang dulo. Ilaban mo ko na. Grabe din yung pag-o-open ng pwesto. Inabot na nga kami ng anong oras. At ngayon pa nga lang kami magtatanghalian.
As
Hapon na be. At yun, pagkatapos nga namin kumain, nandito nga kami sa loob ng pwesto.
at
Kasi nga meron nga rin kaming customer.
to
Hindi ko na nga rin naipakita pero nagawa ko na nga yung mga order nila. At kumakain na nga sila nung mga time na yan.
la
Ako nga dito, haggard na haggard at busy-busy sa pagre-record nga ng mga kulang dito sa pwesto.
an
Pag-i-inventory. Nililista ko nga rin yung mga nagiging sales namin sa araw-araw. Ilang araw nga rin kasi kaming matumal dito sa pwesto. Ito nga kasama ko ay busy-busy nga sa paglalaro sa cellphone.
Eto
Aba, magpo-promote pa siya.
Bon.
Pwede na.
Pero nito nasa comment section lang yan eh. Rororerererela.
Abay, Diyos may marimar kung makapag-promote nga si B ng laro na yun.
B.
Eh, black bus lang yun.
Kala
Alam mo kang nagpo-promote na ng sugal. Bawal yun.
Tawang
Tawa nga ako sa pagrururara lele niya na napakalakas. Ba naman kasi may customer kami nun sa labas.
Mas
Eto na nga nung kinagabihan, medyo maaga nga kami magsasara na to. Kasi nga feeling ko nga ay uulan nga.
kasi pag
Magsasara na nga talaga kami dyan. Magkukompute nga lang muna ako saglit dito. Ayan nga yung sales namin today. Hindi nga na naman kami nakakota pero okay lang yan.
Ilalaban dito
Laban natin yan. Dito na, ito na nga ang kinakatakot ko. Bumuhos ang malakas na ulan.
B
Paalis na nga kami, bigla pang lumakas yung ulan. Paano nang gagawin namin yan? Ito, ipapakita namin yung handshake namin sa inyo.
ito
Anebe. O taray, diba? Di mo kaya. Baka si Ate Pat yarn.
baka Time check is already baligtad. eight twenty-seven, nandito pa rin kami. Naka-close. Kasi super lakas pa ng ulan, di pa kami makaalis.
At eto na nga, hindi na nga siya makapaghintay dyan na tumigil nga yung ulan. Kaya nga gumagawa nga siya dyan ng D I Y kapote niya.
Kaya, malinis
Malinis nga yung garbage bag na kinuha niya na yan at bago pa yan, gumawa lang siya ng pagtakip nga sa harap nga ng damit niya kasi ayaw niya daw mabasa yun.
kung
Grabe ba? Gabi na rin kasi nung mga time na yan at ayaw pa talaga tumigil ng ulan.
doon.
Kaya nga eto, dalawa nga kaming susuba at nakikipaglaban sa ulan.
Kaya,
Ito nga una ko nga ginawa ay pinlastic ko nga yung bag ko.
eto, ilalaban
Ilalaban na nga namin to kasi nga gabi na rin ng mga time na yan at hindi talaga tumitigil yung ulan. Grabe talaga, ilang oras na kami naghihintay nung mga time na yan para tumigil yung ulan pero hindi talaga.
Grabe.
Tignan nyo nga Mabuti, ang lakas nga ng agos talaga at ang lakas din ng buhos ng ulan.
B.
Kaya nga nagdesisyon na nga rin kami na magpakabasa na talaga.
Kaya pag
Uwi na nga lang kako at maliligo na nga lang kami sa bahay.
at
Eto na, finally, nakauwi nga kami parehas ng safe.
at nag
Nag-handshake pa kami dyan. Ganyan kami.
nag
Alala nga din ako sa kanya sa pag-uwi niya.
pero
Sabi niya naman ay kaya niya at okay na, nakauwi na kami.